Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, may, dalag, may nagdala ng bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito, sinabi sa kanila, "Pabayaan niyo lumapit sa akin ang mga bata. Huwag niyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo. Ang sino mang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapabilang sa pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po, Father Badong.
Kamusta po?
Mabuti po.
Ngayon po ay nasa ikapitong araw na tayo ng pagnonobena para sa karangalan ng patrong si San Ildefonso. Ikapito. Sino po naririto kagabi sa ika-anim na araw? Oh, mukhang mas marami-rami ngayon, no? Ano po ang naalala ninyo sa mensahe kahapon? Ano, attendance lang? Ano yung ebanghelyo kahapon? Ha? Pagkahirang sa labindalawang apostol, no? Pinangalanan ng Panginoong Jesus ang labindalawa at mula sa kani-kanilang mga karanasan, sila po ay ninais ng Panginoon na piliin para makasama niya. Ganon din naman uh, para mangaral ng mabuting balita at magpalayas ng masamang espiritu. At ang kanila pong sinimulan ay dumating at umabot sa panahon natin magpasa hanggang ngayon, kahit po nung wala pa tayo, si San Ildefonso ay nakarinig po ng kanilang mga pahayag. Kaya nga po si San Ildefonso, nang matutunan din niya ang mga bagay tungkol sa sa mabuting balita, lalo tigit, no, nang makilala niya ang tungkol sa mahal na Birhen Maria. Ito po talaga ay kanyang prinotektahan, ipinagtanggol, at lalong ipinakilala ang mahal na Birhen na may ginampanan na bahagi sa pagliligtas sa atin na plano ng Diyos. Kung kaya nakilala din natin si Jesus. So, si San Ildefonso, nakilala niya at ipinakilala niya si Maria. Itong si Maria, ipinapakilala naman sa atin si Jesus. Itong si Jesus na pumili sa mga alagad, nagpapaalala na ang tungkulin natin bilang mga alagad o bilang mga tagasunod, lalo na yung may mga katungkulan, yung mga inatasan at binigyan ng kapangyarihan na hindi tayo dapat ang maging hadlang para ang mga bata ay lumapit sa Kanya. Hmm. Yan, ngayon, no, pinagdiriwang din natin kaisa ng buong simbahan ang kapistahan ng Banal na Sanggol o mas kilala natin sa pangalang Santo Niño. Iba't iba man ang hugis, iba't iba man ang suot na damit, iba't iba yung forma, pero ito ay nagpapaalala sa atin na minsan pang naging bata din si Jesus. At bilang bata, siya ay nakaranas ng pag-aaruga ng mga magulang. Ang isa marahil, no, na po pwede natin mabalikan ay yung ugali ng mga magulang ni Jesus, si Maria at si Jose, na sinasabi, taon-taon, dinadala nila itong batang ito, isinasama nila sa templo para mamulat na agad sa gawain ng pagsamba, sa gawain ng pagpapasalamat at pag-aalay sa Panginoon na pinagmumulan ng lahat ng biyaya. Kaya nararapat lang na pumunta sa templo. Nakamulatan ito ni Jesus. Hindi ko alam po, no, kung uh, bakit nagkaroon ng ganitong karanasan ng mga alagad nang lumalapit yung mga bata ay pinagbawalan nila. Kaya't sinaway sila ni Jesus na hindi dapat bawalan, kundi hayaan niyong lumapit sa akin ang mga bata. At pinaalalahanan din tayo ulit na hanggat hindi tayo na bumabalik sa pusong katulad ng mga bata, hindi tayo paghaharian ng Diyos. Ano bang mayroon sa bata na dapat nating pamarisan? Tingnan nyo nga yung mga katabi ninyo. Bata pa ba o isip bata na?
Problema kasi natin ngayon, no? Kapag bata, yung mga bata, gusto natin tumanda na agad. Kasi nga, busy ka. Ayaw mong maperwisyo, ayaw mong ma- maantala yung gawain mo, nagtatrabaho ka. Dati kasi mayroong isa sa magulang full-time eh. Natututok doon sa bata eh. Ngayon, parehong magulang, kinakailangan kumayod, kaya sinong naiiwan sa bata, kung medyo may kaya ka, may katulong, may tagapag-alaga, kung wala naman ay ipapahiram mo lang o ipapasa mo lang sa kapitbahay o ibibilin mo lang, pakitingnan naman, kaya gusto na natin tumanda. O kaya ipapadlock mo lang yung bahay para hindi makalabas, hindi masagasaan. O kaya tinan mo, ngayong tumanda na, gusto nang bumalik sa pagkabata. Hmm. Ang gulo, no? Pag bata, gusto mo tumanda. Nga tinan mo si tatay, no? O, nakaupo sa wheelchair. <laughs> Dati yung bata, nakaupo lang din. Pero gano'n naman talaga yung cycle. Yung process ng pagkatao, pinagdaanan ni Jesus, kaya naiintindihan ni Jesus ang lahat ng ating pinagdaraanan. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, naiintindihan ka ng Diyos. Hmm. Nagkasakit ka, alam niya yan. Nagutom ka, alam niya yan. Nadapa ka, alam niya yan. Mula sa pagiging bata, tumanda, at babalik din tayo muli sa pagkabata. Hmm. Maswerte nga ngayon, no? Nung panahon natin, ano ba, nineteen seventy-five. Sino mga nineteen seventy-five dito? Wala, ako lang? Ano kayo, mga eighties kayo? Wala pang diaper noon, di ba? Lampin talaga. Ay ngayon, oh, sosyal. Pero naaasikaso. Kaya maganda mapagnilayan natin, no, na kamusta nga ba yung ating pakikitungo sa mga bata? Kasi maganda po yun, no? Maganda yung naka, nakagisnan ng karamihan sa inyo eh. Bakit kayo nagsisimba ngayon? Kasi yan ang iminulat sa inyo. Iminulat sa atin. Nakita natin yung mga magulang natin na nagsisimba. Nakita natin sila na nagdarasal ng rosaryo. Kaya ka nandito pa. At pagbabalikan mo, saan ka natuto? At babalikan mo yung pagkabata. Nung bata ka, ito ang natutunan mo. Ay ngayon, pag bumabiyahe ka, kahit dito man lang, ang daming bata sa kalye.
Anong ginagawa ng mga may kapangyarihan, may otoridad? Hayaan mo lang. Hayaan mo sila. Pasa natin yung responsibilidad sa iba. Pero tayo, mga nagdidebosyon kay San Ildefonso, nagdidebosyon kay Maria, sinasabing, no, tagasunod tayo ni Kristo, eh paano nga natin pangalagaan? At least yung sakop mo man lang, at least yung nasa sayo. Mahihirapan ka o nahihirapan kang intindihin yung mga bata. Eh kasi nga, ano ba yung tinuturo? O para hindi ka maistorbo, gadget. Kaya natuto pang maunang mag-computer ang bata kaysa sa matatanda. Pero hindi marunong mag-sign of the cross. Hindi marunong magrosaryo. Hindi marunong magdasal. So, pananagutan natin ito. Sasabihin natin, hindi, inaalagaan naman eh. Provided naman eh, ng mga pangangailangan eh. Eh, hindi yun eh. Ang tanong, nailalapit mo ba kay Jesus? Naipapakilala mo ba sa Jesus? O napuputol sa atin? Kasi stress ka na dahil sasabihin mo, iba ang mga bata ngayon eh. Ang hirap espelengin. Hindi nga natatakot ang mga bata ngayon. Dati, susut lang ng mga magulang, talagang sunod eh. Eh ngayon, wala eh. Binugbog mo na, hindi pa rin sumusunod. <laughs> Eh kasi yung napapanood sa gadget, sa social media, mga war freak na, mga labanan, puro suntukan, gera. Kaya pag tinanggal mo yung, yung gadget, oh, tingnan mo yung pananalita. Eh, kala natin wala lang. Kala natin walang epekto. Makikita mo yan sa pakikipag-ugnayan sa atin. Maswerte na lang kung may magpakilala sa kanya kay Jesus. Maswerte na lang kung may magpakilala at mamulat siya sa pagsisimba. Kasi may mga magulang, hindi sila ang naging daan para makilala sa Jesus. Kasi busy, puro pagtatrabaho, paghahanap buhay para sa kanila daw. Ay. Akala nyo kami mga pare, hindi namin naiintindihan yan. Marami kaming pamangkin. Sakit din ang ulo.
Kasi nakikita namin eh, yung kakulangan at saan nagkukulang yung mga magulang ng mga ito. Eh kami, nandito lang para magpaalala. Hopefully, ma-inspire namin itong mga anak nila, itong mga pamangkin namin, ma-inspire na kilalanin ng Diyos. Eh sana po, no, may pag, lagi naman pong may panahon at pagkakataon na ibinibigay sa atin ng Diyos. Kaya nga sa pinabanggit sa unang pagbasa, di ba, no, lagi tayong nakakatanaw ng liwanag sa tuwing merong umuusbong, sa tuwing merong isinisilang, kung paanong si Jesus, nang isilang siya, nakatanaw tayo ng liwanag. So ganun din, ikaw mismo, no, ipinanganak ka, nakatanaw ng liwanag. Ang lipunang ito, ang bayang ito. Hindi ko alam kung ano nangyari. Ba, ano nangyari? Liwanag ka <laughs> dapat eh. Medyo na misdirection lang, nagkaroon ng medyo na naliko lang. Pero lahat tayo eh. Pero itong mga bata ngayon na naririto, no, yan ay liwanag na ipinapaalala sa atin, pwede nang simulan ulit yan. Kaya lang, paano mo nga uhubugin? Hmm. Pero sana po, ulitin nga po, no? Para sa ating lahat na mga may otoridad, may posisyon, may kapangyarihan, sa mga magulang, pakatandaan po natin, no? Kung hindi man tayo ang maging daan upang mapalapit ang mga bata sa Diyos, sana po hindi tayo ang dahilan ng kanilang paglayo sa Diyos. Amen?